Umaasa si Iloilo First District Representative Janette Garin na matatapos na ang kontrobersyal at matagal ng issue ng Dengvaxia. Ayon kay Garin, pilit silang hinanapan ng mali at butas para sila'y gipitin. Sa kabila niyan aniya, nananaig pa rin ang katotohanan dahil wala naman silang itinatago. Sa ngayon, ani Garin, nasa korte na ang kaso at ang maganda dyan ay nabubuking din ang mga umano'y nagpapanggap na eksperto. Aminado rin ang mambabatas na sa tuwing may kontrobersyal na usapin ay ginagamit ang Dengvaxia para lang itago ang malaking problema. Nakakalungkot aniya na naaapektuhan ng mga doktor at siyentipiko sa tinatawag na political war.
In Congress, um, hindi ka rin makasalita, no? Um, pipilitin mo pang magsalita kasi nakikita mo masyado ng bias yung uh, chairman na nagpe-preside dahil nga naunahan ng information ng mga anti-vaxxers. Tapos syempre, let's admit it, no? Itong issue na to, eh parang naging deflection na rin na every time merong controversy, inuungkat ito para matakpan yung mas malaking, mas malaki at totoong problema.